Nandito na naman tayo sa ibang lugar, sa bahay ni Lena. <laughs> Nahiya siya. Oh, dito tayo sa kung saan na naman tayo napadpad na dako. Dito sa lugar ng Jordan. Oh, panibagong bahay ng ano to, pasyente ko. Oh, 'di ba? Ang bahay nila. Ayan oh, tinaningan na siya ng ano, ng tatlong araw, inayawan na yan ng mga manggagamot. Sabi nila, wala na kaming magagawa. Hintayin na lang ninyong ano yan, mamatay sa ano kasi wala na kaming magagawa. Sabi ng mga manggagamot sa ospital, kaya pinauwi na siya. Ngayon, oh, nakita nyo naman, buhay na buhay. Oh, ha? Ayan, wala na rin siyang ano, ginagamit na oxygen. Oh, di ba? Napakabuti ng Diyos na aking sinasamba. Oh, di ba? Kaya huwag kayong mawalan ng pag-asa. Basta may Diyos kayo na pinaglilingkuran at tamang Diyos ang pinaglilingkuran ninyo, walang imposible. Walang imposible sa Diyos na buhay. At ang Panginoong Diyos na buhay ay walang imposible sa Kanya. Lahat ay mapangyayari sa Kanyang kapangyarihan. Walang hindi magagawa ang Diyos. Lahat ay magagawa niya. Purihin ang Diyos na aking pinaglilingkuran. Sa pangalan ni Kristo Jesus, tagumpay ang sa atin. Amen. Mama, كيف حالك؟ انت زين؟ الحمد لله. الحمد لله.